Guys, yung mga ganitong klase ng bunga ng nyog, nakalawit na ang mayangan, tinutukuran ko na po yun para hindi na lumaglag ang bunga. Shout out po kay Rinalyn Esclito, Anjo Esclito. Shout out po kay Gilberto Mugol, kay Lisel Liwanagan, kay Jancel Liwanagan. Sayang guys, dahil pumandik ang bunga.